Tapos muni halin.
Muna imong halin. Mm.
Oh. Oh.
Na.
<laughs> What's up, madlang people? For today's vlog, ito na yung pinakahihintay nating part dito sa bukid, yung pagbibinta ng ating binilad na kakao. Excited na talaga ako mga ka-Super B kung magkaano ang kikitain natin at ilang kilo yung kakao natin ngayon. Let's go! <laughs> Waligyan na tag kakao.
Baligya, baligya na mi guys, baligya na mi.
Waligyan na.
Ah, kay wala nun.
Bago maibinta ang kakao. Yan o, pangpang na dira. Ayan, malaki yung punong kahoy. Yan muna. Oh, konting konting pagkakamali mo dyan. Yan.
Guys.
Kamali ka dyan, dyan ka pupulutin, no? Ito ang realidad. Hindi talaga madaling kumita ng pera. Paghirapan mo muna ito bago mo makuha. Tapos, ang bilis lang maubos sa mga kamay mo. Kaya, pag nagkapera ka, ayusin mo yung paggastos or pag-manage nito. Iwasan mo ang paggastos ng walang kabuluhan o walang kwentang bagay. Unahin mo muna yung mga daily needs mo, yung mga kailangan mo. Huwag yung needs mo lang or gusto mo lang dahil naiinggit ka sa kapwa mo. Ganyan kahirap ilabas yung produkto namin dito sa bundok. So kailangan mo munang dumaan sa mga matitirik na bahagi ng lupa namin, no? Bago mo madala doon sa sentro or sa Pulokon, yung tinatawag naming Sitio Pulokon. Yan na yung kapatid ko.
Ayan.
Si Ayan at yung bunso namin si Amilito Tahel.
Hindi pa dito ha.
Shout out sa inyong duha mga tol.
Karga pa na sa motor. Karga pa na dire. Bago na magkapera. Reveal natin yung kikitain natin ngayon. Tsaka yung labor natin. Yan, isang sako, may labor yan. Ito rin.
Uh, ako ding pasalamatan ang una ang Ginoo sa paghatag sa grasya nga maong naghatag aning mga bunga sa kakao nga daghan kaayo, ug ang akong igsuon nga si Amilito Tahil nga siya ang nagtabang sa ko og harvest hantod sa pagbulad, ug kani akong isa ka igsuon si Ayan Tahil nga mo'y nilukdo aning bug-at kaayo nga uh, kakao nga isa ka sako.
Karga na. Karga na.
Daghan kaayong salamat sa inyohang duha mga tol ug hantod sa susunod natong harvest.
Ah, pila kilo na?
Shout out di ay sa atong kugihan ug butan nga komprador si Jinian Aktoy, ug sa inyo mga ka-Super B, shout out sa inyohang tanan.
Thank you Lord sa maong grasya. Niabot gyud og eighty-five point five kilos ang ato ang kakao karon mga ka-Super B.
eighty-five.
So eighty-five point five times three hundred fifty per kilo.
Morning presyo. Morning ang kilos.
three fifty, oh. eighty-five point five.
Morning ang limpyo.
Muna ang limpyo.
eighty-three point five.
Oh. Muna imong halin.
Tapos morning halin twenty-nine thousand two hundred twenty-five.
Hmm. twenty-five.
Taas kina ba? Eh, ay,
Twenty-nine thousand two hundred twenty-five.
Okay. Oh, ara oh.
Mo na. Oh.
Oh. Oh.
Na. Na guys.
<laughs> So na
Na.
ang kapalit ana tanaw kamot oh.
Ayun mga ka-Super B, nakita nyo na yung uh, halin nato or income sa ato ang kakao. So napakalaki, di ba? So ngayon, gina-encourage na ako niya akong mga kauban sa trabaho kung naamoy mga lupa dito sa inyong bukid, ayaw nyo sayangi. Tamni ninyo og mga produkto sama sa mga prutas, lubi, og kakao or mga gulay para meron kayong mga extra income pagdating ng panahon. So ano pa hinihintay nyo? Ngayon na, magtanim na kayo.